Hello, gandang hapon. Ano bang araw ngayon? Ay, Friday. Saturday na pala. <laughs> Gandang hapon na mainit na Saturday. Grabe ang init. Mega mega shout out po sa lahat. Sa lahat ng viewers natin na nanonood ngayon, na hindi nagko-comment, mega mega shout out. Thank you, thank you po sa inyo. Sa laging nanonood sa akin na nandito, mega mega shout out po. Sa lahat ng sumusuporta sa akin dito, thank you. Sa lahat ng aking mga bisita. Mamaya, thank you rin. <laughs> Shout out tayo sa lahat na, shout out muna tayo. Mega love shout out po sa lahat ng vlogger ng Birador. Sa lahat ng solid Birador supporter, sa lahat ng GC ng Birador, mega mega love shout out po. MC Community, mega love shout out. Team Dos por Dos, mega love shout out. Team Bolitas Ladies, mega love shout out. Dendo Karaig, mega love shout out. Ram Fighters, mega love shout out po. Dreamers Family, mega mega love shout out po sa inyong lahat. At sa lahat ng mga mamsi pala, nakakalimutan ko lagi. Sa lahat ng mga mamsi ng Dindo Karaig, mega love shout out. At saka sa mga mamsi ng Dreamers Family, mega love shout out. At sa mga mamsi ng Ram Fighters, mega mega love shout out po. Siyempre, shout out natin nandito si Ma'am Sweet Caroline, mega love shout out. Ma'am Rowena Sanchez, mega love shout out. Thank you sa pagtamsak. Derry Luz, shout out. Gandang hapon, mainit na hapon. Hello po. Cristel, shout out din sa'yo. Luzon, Visayas, and Mindanao, magandang magandang hapon po. Welcome, welcome po sa ating live ngayong hapon na mainit na hapon. Sobrang init. Oh, kamusta na po ang mga kampanya dyan? Sam Jacob, hello, shout out. Kamusta po ang kampanya sa inyo dyan? <laughs> Ay, paki-subscribe po ninyo si Sam. Pag magbaba po kayo ng inyong link, Sir Sam Jacob, para ma-subscribe po kayo ng mga viewers natin dito. Magbaba po kayo ng link para ma-subscribe nila po kayo. Isa po siya daw na YouTuber. O, tulungan natin yung may mga channel. Tulungan po natin. I-subscribe din po natin sila. Okay?
Luxury Friends and Friends daw yung pangalan ng kanyang YouTube. Wala kang link para madali ka nila ma-subscribe pa may link ka dyan. Thank you sa lahat nga bisita natin ngayon hapon. Mega mega loud shout out. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please like, share, and subscribe po. Libre lang po yung pag-share. Libre lang din po ang pag-subscribe. Libre din po ang pag-like. <laughs> Wala po yan bayad. Libre po yan. Kamusta ang Sabado natin na mainit? Thank you sa pag-subscribe. Sam Jacob, thank you, thank you. Alam nyo ba, <laughs> ang ating topic ngayon, itong si Baste nga umiipal kasama ang kanyang ate. Yung ate niya nanggigigil sa bigas. Si Baste nanggigigil sa Marcos. <laughs> Oh. Alam niyo ba, itong si Sara ng kampanya, minura-mura <laughs> ng mga solid BBM. At ito si Baste, habang nagrarally, may sumisigaw nga BBM. Ay akala ko ba, Baste, binubugbog nyo dyan sa Davao ang solid BBM. Eh salita lang pala kayo, hindi naman pala ninyo ginagawa eh. Pero mo, nakakahiya yon. Diba lagi nila sinasabi, Duterte, Duterte. Habang nagsasalita si Baste, may sumisigaw, BBM, BBM. Sa Davao po yun. Kaya paano nyo masabi nga solid Duterte ang Davao? <laughs> Sa teritoryo nyo mismo, ang sinisigaw ay pangalan ni BBM. O di ba? Doon mo malalaman na hindi lahat ng mga Dabawenyo solid Duterte. Reselsa Alinog, gandang hapon po sa iyo. Shout out po. O, di ba? Ngayon, pag-usapan natin itong si Baste Duterte nga nag-iipal. Ang sabi ni Baste, <laughs> hindi pa daw pinanganak ang taong <laughs> Amberly White, shout out, gandang hapon. Ang taong tatalo sa isang Rodrigo Roa Duterte o sa kanyang tatay. Sabi ni Baste yan, hindi pa daw ipinanganak ang taong tatalo sa tatay niya. Eh, anong tingin mo kay Senator Antonio Trillanes? Alien? <laughs> Ah, Baste, ano ang tingin mo kay dating Senator Antonio Trillanes? Di Ah, tapos sabihin mo dyan sa rally mo nga hindi pa pinanganak ang tatalo sa tatay mo. Eh, napakulong na nga ni Trillanes. Ibig sabihin, matagal na pinanganak ang tatalo sa tatay mo sa katauhan ni dating senator, ngayon incoming mayor ng Caloocan, nga si Antonio Trillanes. Ah. Joseph Abaya, Abayon. <laughs> Relax ka lang. Relax. Puso mo. Mainit pa naman ang panahon. Baka bigla kang mangisay dyan. Atakihin ka. Relax lang. Kalma, kalma. Kalma, boy. Kalma. <laughs> Kalma kayo, kalma. Ah, relax lang kayo. Masyado kayong ano, <laughs> masyado kayong hot. Mainit na nga ang panahon eh. Kalma lang, kalma. Puso nyo. <laughs> Ah.
Pwede ba na masada na lang ako?
Relax lang. Kaumpisa ko pa lang. Huwag masyado umiyak. Hmm? Huwag mo na mag-iyakan. <laughs> Dandahan nga lang, patalastas nga lang yun, Ma'am Rowena eh. Ah. Relax lang kayo. <laughs> Masyado kayong high blood. Ah. Inom muna ng tubig. Ah. Stay put. Inom ng tubig. Exhale, inhale muna kayo dyan. <laughs> Oh my goodness. Ma'am Nikki Mariano, shout out. Ah, hello sa mga pumapasok na mga DDS. Itong mga DDS na tron na pumapasok sa akin. Mga tron po sila. Ah. <laughs> Hindi, ay, hindi po, mga dumadaan lang po yan dito. Ah.
Sabi nga ni Digong, dati akong mayor, naging prosecutor ako, naging congressman ako, naging presidente ako. Kaya lang, sino ang bobo? Di ba ikaw, Digong? Kasi lagi mo pinagmamalaki nga matalino ka, pero lumalabas ang kabubuhan mo. Kasi kung matalino ka, wala ka dapat diyan sa ICC. Sa sobra mong katalinuhan, umaksyon ka <laughs> ng ikapahamak mo. Dahil kung hindi ka kumalas sa ICC, di dapat dito ka nilitis sa Pilipinas. Nagmamadali ka kasi nalaman mo nga kinasuhan ka na ni Trillanes. Kaya ayan, kumalas ka kagad sa ICC, ikaw mismo, Digong, ang nagpahamak sa sarili mo. <laughs> Ma'am Rowena, hayaan mo yan sila. Huwag mo yan pansinin. <laughs> Ganyan na. Hindi ka pa nasanay, Ma'am Rowena. Ganyan ang mga DDS. Nasasaktan ang kanilang puso't damdamin. Eh, wala naman sila magagawa kung host dito eh. <laughs> Stay put. Relax. Inom tubig. <laughs> Mga DDS, inhale, exhale. Oh, di ba? Inom tubig, huwag masyado umiyak. Tag-init pa naman ngayon. Huwag masyado kulo-kulo yung dugo nyo dyan. <laughs> Yan ba, Baste, sinasabi mo? Nga hindi pa pinanganak ang taong tatalo sa tatay mo. Eh, kaya pala nakulong na. Nandidiri sila kasi kumakain sila ng pagpag. <laughs> Ang galing-galing magsalita. Bobo ang Marcos, Baste. Sino ba ang bobo? Si Bongbong o kayo? Lalo na yung tatay mo. Di ba mas bobo ang tatay mo? Pinagmamalaki niya, naging mayor ako. Naging congressman ako. Naging prosecutor ako. <laughs> Naging presidente ako.
Hindi ako kaya ipakulong. O nasaan na? Saan ang bagsak ng tatay nyo, ng idol nyo? Doon. Sa loob ng ICC. O, di ba? Sino ngayon ang matalino at bobo, di ba kayo? Lalo na ang tatay mo, Baste. Sa sobrang kataniluhan niya, lumabas ang kabubuhan. Nasa isip niya, masyado kasi mag-advance mag-isip ang mga Duterte. Ah? Masyado kasi mag-advance mag-isip ang mga Duterte. Naisip ni Digong at Trillanes, kinasuhan mo ako sa ICC. Pwes, putulin ko na ang ugnayan ng ICC at Pilipinas para hindi makapasok ang ICC dito. Hindi ako makakasuhan. Yun ang pagkakamali ni Digong. Sa ginawa niya, lalo pa nalagay sa alanganin ang kanyang sarili. Hindi niya naisip or hindi niya yata alam nga si Gloria Arroyo nung presidente pa ay pumirma sa kasunduan ng International Crime Law. Oh. Unofficial every shout out sa'yo. Oh, di ba? Hindi nga makapasok ang ICC dito, pero pwede naman pumasok ang international law, crime law, yung Interpol. Yun ang pagkakamali ni Duterte. Hindi niya naisip. Dahil kung hindi niya pinutol ang ugnayan ng ICC at Pilipinas, eh dapat nandito pa siya sa Pilipinas. Dito dapat siya nilitis. Ah, hello! <laughs> Mga DDS, shout out. Ay, marami talaga akong alam. <laughs> Ah, Lolani.
Shoutout ko dyan. Balita mo sa live mo, bilis.
<laughs> Totoo naman yan. Ah, panahon ni Digong. Si Digong po yun ang naglagay ng tax sa mga condiment. Magkano ang suka noon? 5 piso lang. Nilagyan ng tax ni Digong. Baka nakalimutan nyo. Ah, sabihin mo si Pimentel, ano ang kakayahan ni Pimentel? Ah, ano ang kakayahan ni Pimentel? Senator lang yon. Wala ang kakayahan magtaas ng presyo. Ang Pangulong Duterte ang gumawa nun. Pati sibuyas umabot ng 200,000 per kilo. Ah, bobo ka lang, Realisa Alino. Ah, walang karapatan ang isang senador na magtaas ng presyo ng mga bilihin. Ang Pangulo lang po. At si Duterte po ang may gawa nun. Ah? Sa ganyang katalinuhan ni Duterte, ang nangyari sa kanya, nakulong. Hindi na yon. Dahil Erwin, hindi na yon babalik. Inamin na ni Sara nung isang araw na hindi na makabalik ang tatay niya sa Pinas. Babalik yon. Nakagrapo na. <laughs> Babalik yon, nakagrapo na si Digong. Oh. Yun ay pagdasal nyo. Babalik yon pag nakagrapo. Lahat sinisisi nyo sa gobyerno. Ha? Sabihin nyo, si Pimentel, walang karapatan ng senador, ang isang senador nga magtaas ng presyo ng bilihin. Pangulo lang po. Ah, Jillian, welcome! Lapag na! <laughs> Kung kiri mo, lapag. Huwag yung puro salita. Julian, kailangan pag nagsalita ka, lapag mo kaagad para may maniwala sa'yo. Eh, puro kawinto eh. Manang-mana ka sa idol mo eh. Puro wento, wala naman kwenta. Oh. Huwag ka maghamon, Julian. Lapag mo. <laughs> Ayan tayo eh. Puro lang winto eh. Ate Ella, shout out sa'yo. Ah?
Kung makapinta sa gobyerno, akala mo naman may nagawa mga Duterte. Eh wala naman silang nagawa. Thank you sa pagtamsak, Ate Ella. Ah, Julia, maglapag ka na. Dami mong sinasabi. Lapag mo. Ah, lapag mo na lang. Huwag ka na magdaldal. <laughs> Nagpapakita ka lang na wala kang kakayahan. Kung ikaw may kakayahan, di ka na magsalita, ilapag mo na lang agad. Yun na nga, Day RB eh. Wala naman kakayahan. Nagyayabang lang, mana sa idol niya. O, akala siguro Juliana. Ah, lapag mo na, huwag ka na magsalita. <laughs> Ah, puro kayo hamon eh. Huwag mo ako turuan at siya. Kung basahin ko hindi comment mo, wala kang magagawa. <laughs> Hindi lang ikaw nagko-comment, ha? Marcos Pick, tawang-tawa si Marcos Pick TV, oh. Ha? Wala na nga kayo nagawa ang mga idol nyo nang sa sila ang nakapwesto. Aba, magrereklamo pa kayo. Sa dami-daming pangako ng idol ng si Digong, nung tumatakbo siyang Pangulo, ni isa doon wala niyang natupad. Yung kanyang war on drugs, may nahuli ba siyang drug lord? Ni isa, wala. Puro adik kuno, nga sablay naman. Ha? Hindi naman na-implement ng maayos. Ba't naman ako mahiya? <laughs> Ha? Ba't ako mahiya? Wala naman ako passport. <laughs> Hindi naman ako nagbabiyahe sa ibang bansa. Hindi ko kailangan passport. Kontento na ako dito sa bayang Pilipinas. <laughs> Isyo, isyo. Ah, isyo, isyo lang. Yan tayo eh. Pag walang masagot, ayan na, gumagawa na naman. Gumagawa kayo ng kapiknyusan. Ah, ang dami naman papis na umiiyak dito. Oo, kaumpisa ko pa lang, may umiyak na, may umaray na agad, hindi ko pa naman nakurot. Oo. Hindi ko pa nakukurot, Ma'am Rowena, pero umaaray na. Pambihira ang mga ito. <laughs> Ah, Mga ambisyosa to mga DDS na to eh. Ha? Mga ambisyosa ang mga DDS. Pero mo, naghanap sila ng 20 per kilong bigas, na saan na daw yon. Na nandyan na, abay nagrereklamo. Dapat daw hasmin. Ay bakit na nung nanghingi ba kayo ng 20 per kilo, sinabi nyo ba hasmin? Masyado kayong maarte. Kagandahan ba kayo? Ay, ang papangit nyo naman. <laughs> Ah, mga DDS. Makapintas kayo sa bigas, pero kumakain kayo ng pagpag kung kani-kaninong labi na ang pinanggalingan ng pagpag na kinakain nyo. Ah, masyado kayong maarte sa 20 pesos na kilo ng bigas. Masyado kayo eh. Pambili nga ng suka, wala nga kayo eh. Pambili nga ng tuyo, wala kayo. Ah. Hoy! Gretcha! Yung sinasabi mo pagkain ng aso, kahit anong itsura yan, laman din ng sikmura yan ng mga taong kapos. Ah? Kahit toyo at mantika lang ang ulam dyan, mabubusog sila. Hmm? Kumakain nga sila ng pagpag eh. Di ba yung pagpag, pagkain din yun ng aso? Baka nakalimutan nyo. <laughs> Kung kani-kaninong bibig na nanggagaling yung pagpag na yon. Ha? Hinuhugasan lang at niluluto ulit. Oh, di ba? Ay, wag kasi yung masyadong maarte. Ah? Masyado kayong maarte. Ipagpag nga pinagtiyagaan nyo. Ni hindi nyo nga alam kung kanino mga bibig pinanggalingan ng pagpag na kinakain nyo. Ah? Ay, hence, kung gusto mo bumili ng mais na bigas, bumili ka. Wala naman may pumipigil ba sa'yo? Ah? Kung sino lang yung gusto bumili ng NFA, siya lang yung bibili. Hindi naman kayo pinupos o pinuporsige ng gobyerno, hindi kayo pinipilit. Masyado kayong maarte. Ah? Galing na nga sa basurahan, eh, hinuhugasan nyo lang at kinakain. Iyan, sasabihin nyo pagkain ng aso, laman ng sikmura yan ng mga taong walang kakayahan. Ha? Kahit anong sabihin nyo.
True ka dyan. Oh. True ka dyan. Nelson Sanchez, shout out sa'yo. Totoo naman yan. Yung lugaw nga ni Sara nung December, wala ngang laman eh. Puro sabaw eh. Ba't hindi kayo nagreklamo? Sige nga. Oo. Nandyan na po. Mayroon na po sa Pangasinan. Lahat unahin po ang buong Visayas kasi yan po ang in-order ni Madam Gwen Garcia. Mabuti pa nga si Madam Gwen Garcia eh. Siya ang nag-suggest yan na ibalik.